Binitawan ko ang nakaraan. Kumapit ako sa wala. Kumalas ako at bumitaw. Bumitaw ako at nagtiwala. Pinalaya ko ang aking sarili sa mga alaala. Pinalaya ko ang aking sarili sa mga inaasahan. Walang mapupuntahan, meron lang dito, ngayon lang. Malaya ako, malinaw ako, ngayon lang ako nabubuhay. Ang lahat ng atensyon at atensyon ko ay nasa nag-iisang buhay na sandali na ito. Pinatahimik ko ang isip ko. Ramdam ko ang presensya ko. Nandito ako at ngayon. Buhay ako ngayon. Ramdam ko ang buhay ko. Ramdam ko ang aking kabuhayan. Alam ko ang presensya ko, lahat dito, lahat ngayon. Dito ko dinadala lahat ng focus ko. Dinadala ko lahat ng focus ko ngayon. I feel such a lightness knowing na ngayon lang meron. Ang lahat ng umiiral ay ngayon. Ramdam ko ang kasimplehan ng pagkakaroon. Ramdam ko ang katotohanan. Ang ngayon ay patuloy na umaagos na apoy. Isang walang hanggang umaagos na apoy. Ramdam ko ang daloy. Ramdam ko ang paggalaw ng mga sandaling ito. Ako ang buhay na gilid ng pagkatao. Ako ang ngayon. Ang sandaling ito ay isang bagong simula. Ako ay muling isilang. Ang bawat sandali ay isang bagong panganak na universo. Lahat ay bago, bawat sandali ay muling pagsilang. Pinipili ko ang aking universo, sandali sa sandali. Pinipili ko ang pagiging perpekto. Ako ay walang kapintasan, walang bahid, at perpekto ngayon. Pinutol ko ang ugnayan sa nakaraan at magsimulang muli ngayon. Ito talaga ang pinakamagandang sandali. Sa ngayon ay perpekto. Napapansin ko ang kagandahan. Napapansin ko ang kagandahan ng sandaling ito. Natutuwa ako sa paraan ng mga bagay. Lahat ay maganda, nagpapatibay sa buhay, at maliwanag. Gustong-gusto ko ang sandaling ito. Ramdam ko ang sigla at sigla ng sandaling ito. Nararamdaman ko ang pagkakaisa ng lahat ng buhay sa sandaling ito. Ramdam ko ang pagkakaisa ko sa lahat ng iyon. Ang sandaling ito ay umiiral lamang ngayon. Ang mga pangyayaring ito ay umiiral lamang ngayon. Nararanasan ko ang isang kakaiba, isahan, at magandang kaganapan. Ang bawat sandali ay isang bagong obra maestra. Ako ay bahagi nito. Ako ang sandaling ito. Ako ang karanasang ito. Ako ang pagsikat ng araw. Ako ang mga ulap. Ako ang symphony. Ako ang kagandahan ng sandaling ito. Ako ang tagumpay ng sandaling ito. Ako ang katahimikan ng sandaling ito. Para sa akin ito. Ako ito, at para sa akin ang lahat. Pinararangalan ko ang paglikha na ito. Isang kawalang hangganang ebolusyon, para lang sa akin, ngayon.
Ang nag-iisang sandali ng kaligayahan ay ang layunin ng lahat ng nilikha. Ang lahat ay kumukuha ng mga mahimalang tono ngayon. Ang lahat ay kahanga-hanga at napakarilag. Bawat sandali ay perpekto para sa akin. Bawat sandali ay tula. Gustong-gusto ko ang sandaling ito. Pinupuri ko ang sandaling ito. Laking pasasalamat ko sa sandaling ito. Ang bawat sandali ay isang obra maestra. Ang lahat ay tumatagal sa isang mapaghimala, simbolikong kalidad. Ako ay nakahanay sa pagiging perpekto ng sansinukob. Ang lahat ay magkakasuwato. Ang lahat ay nakahanay. Ang pagiging perpekto ay nagbubukas para sa akin. Sa ngayon, ang pagiging perpekto ay nagbubukas, sandali sa sandali. Walang katapusang mga posibilidad na ngayon. Ang lahat ay nakasalalay sa kung ano ang gagawin ko sa sandaling ito. Alam ko na kung ano ang dapat kong gawin. Hindi ko akalain, nararamdaman ko. Sinusunod ko ang pakiramdam na iyon, ang pag-alam. Hindi ko alam kung ano ang susunod, ang alam ko lang ang kailangan kong gawin ngayon. Ang lahat ay nakasalalay sa kung ano ang iniisip, nararamdaman, at ginagawa ko sa sandaling ito. Ang langit ay isang sandali ng kaligayahan. Isang sandali ng kaligayahan ang tumutubo sa lahat ng nilikha. Ang isang sandali ng kaligayahan ay nagkakahalaga ng buong naunang kawalang hanggan na kinakailangan upang maibuo ito. Ang sandaling iyon ay ngayon. Ang moment of happiness ko ngayon. Ang sandaling ito ng kaligayahan ay ginagawang sulit at mabuti ang lahat ng kawalang hanggan at lahat ng nilikha. Malaya ako sa mga iniisip at pagmamalasakit. Malaya ako, malinaw ako. Ako ang ngayon.